Kung sila ba or hindi, hindi ko rin alam. <laughs> Patago rin, yung kuya ko, hindi ko alam eh. Sana, ano, sila, no? Sana sila.
Ang nakakabatang kapatid ni Paulo Avelino na si Gabriel Avelino ay nagbigay ng kanyang saloobin tungkol sa relasyon ng kanyang kuya. Kagaya ni Paulo ay mahilig din sa video games si Gabriel. Panay din lagi ang streaming niya kaya naman hindi tuloy maiwasan ng mga viewers niya na mapatanong tungkol sa love life ng kanyang kuya. Ayon sa kanya ay sadyang malihim daw ang kanyang kuya. Hindi daw niya alam kung sila na ni Kim Chiu. Kung magiging sila naman ay boto daw ito dahil napakabait daw ni Kim Chiu. Sana nga daw maging sila.
Ayun, gusto ko na kay Kim. Parang feeling ko mabait si Kim.
Marami ang mga fans ang umaasang magiging endgame ang kimpau dahil inamin naman nila na crush nila ang isa't isa. Makikita naman kung paano alagaan ni Kim si Paulo at kung paano respetuhin at protektahan din ni Paulo si Kim Chiu.